Ayun guys, flex ko lang sa inyo itong massager natin na napakagandang gamitin, lalo kung syempre kung masakit yung katawan mo, meron kang lamig, tanggal lamig, pati init, tanggal. <laughs> Kailangan syempre nakasaksak. Tapos ito yung kanyang controller, ito yung power, yung kulay pula. Tapos meron tayong reverse vibration, heating, speed. So depende sa'yo kung gaano kabilis yung pag-massage. Tapos heating, maganda dito, meron din pa kung gusto mo mas warm, no, yung feeling. So tara, subukan na natin. Bago ko pala ano, pakita sa inyo, no, meron siyang ganito, yung ipump niya para medyo tumaba to. Yan. So kung gusto mo na mas medyo angat, nakaangat, yan. So ipump mo lang siya. Yan. So para mas comfy, di ba? Ayan. So pwede kang maglagay ng speed kung mas mabilis ang gusto mo. Ayan. Ayan. Heating, try natin yung heating. Ayan ah, kung di ba clockwise siya, tapos pwede mo siyang gawing counter clockwise, yung ikot. So mapapansin nyo, bumalik na yung ikot niya, no? At heating, syempre hindi mo makita dyan, pero pwede mong gamitin yung heating, ayan, para warm na feeling. Tapos model, na pwede mo rin i-customize, no? So yun siya. And vibration, ayan. Kung maririnig nyo yung vibration, lapit mo konti. Di ba? May vibration na maririnig ka. Ayan. Nararamdaman ko yung dagdag na vibration niya. So mas, syempre feeling niya mas marirelax yung feeling mo pag may konting vibration tapos may massage, no? Napakagandang gamitin nito and itry nyo guys. So ilalagay natin yung link. Check out muna ha.